Ngayon nga kapatid ay nagiging usap-usapan ang laban ng EVOS kontra nga dito sa geekfam Indonesia, na kung saan sila Baloyskie nga ngayon ay tuluyan na ngang nalaglag dito nga sa playoffs at hindi nga sila magre-representa sa Indonesia para nga yan sa MSC 2024. Kaya naman ang ilang mga Indo fans nga kapatid ay kabado na sa EVOS dahil mas deserve daw di umano ng geekfam Indo na makasama sa MSC. Super Red tinawanan ang EVOS. Ano nga ba ang tunay na dahilan nito? EVOS isusunod na nga ba si Kairi upang hindi magkampiyon dito nga sa MPL Indonesia at makuha ang forfeit ng pagiging kampiyon dito nga sa MPL Indo? Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Finally nga kapatid ay naganap na nga itong lower bracket finals na kung saan naglaban nga itong koponan ng geekfam Indonesia na kinabibilangan ng isa nating pambato na si Baloyskie kontra nga yan dito sa koponan ng EVOS Glory. Ang EVOS Glory nga kapatid ay nagkandaleche-leche nga ang kanilang ipinakita dito nga sa regular season. Marami nga ang nangbabash na mga Indo fans sa koponan na yan dahil sa kanilang hindi magandang ipinakita dito nga sa regular season ng MPL Indo. Pero habang papalapit nga ng papalapit ang playoffs kapatid ay gumaganda-ganda na rin kahit papaano ang kanilang laruan hanggang nakapasok nga sila dito sa playoffs. Pero ang pagpasok nga ng EVOS kapatid ay hindi ganon naging madali dahil kamuntikan pa nga silang malaglag. Buti na lamang at nanalo-nalo na rin sila dito nga sa pagkatapos ng regular season. Kaya naman nang dahil doon ay umabot sila sa playoffs at hindi nga inakala ng lahat na maganda ang kanilang ipapakita, na kung saan una pa lamang kapatid ay tinalo na nga nila itong kupunan ni Yawi na Liquid Aura, na kung saan nang dahil nga rito kapatid hindi nga nakapasok dito nga sa round 2 ng playoffs itong sila Yawi.
3-0 lang naman ang score dito. At dito nga kapatid, marami ang nagalit dito nga sa Liquid Aura dahil di umano nag-choke na literal nga ang mga ito. Kayang-kaya sana na ilaglag nga nitong Liquid Aura ang EVOS Glory kaagad kapatid kung nagkaroon lang sana ng respect ban ang kanilang coach dito nga sa Luo Yi pick ng EVOS Glory. Pero simula kasi game 1, game 2 hanggang game 3 kapatid ay na-open nga itong Luo Yi pick ng EVOS at halos parehas lang ang drafting nga nitong Liquid Aura simula game 1 hanggang game 3. Kaya naman parehong resulta nga ang kanilang nakuha kada laban. At pagsapit naman ng second round ng playoffs kapatid, ang nag-aabang na Bigetron Alpha dito sa EVOS Glory ay tinalo rin ng mga ito sa score na 3-1. Dito pa lamang ay makikita talaga natin na playoff modes na talaga itong kupunan ng EVOS Glory. Biruin nyo, tinalo itong top 1 sa regular season ng Kolelat na kupunan dito nga sa pagiging top 6 na EVOS Glory. Kaya naman nang dahil doon ay naibaba nga itong sila Eman sa lower bracket. Sa lower bracket din natalo itong sila Eman. Kumbaga hindi nga umusad itong BTR Indonesia sa pagkakataon na ito. Literal na nag-choke nga itong sila Eman. Pero dito nga sa upper bracket finals kapatid ay hindi nga pinaporma ng Onic Esports itong EVOS Glory sa score na 3-0. Kaya naman bumaba nga itong EVOS Glory dito nga sa lower bracket finals at ang kanilang nakalaban ay itong kupunan nila baloyskie na Geek Fam Indonesia. Dito ay nagbalagbagan ang dalawang kupunan na yan at umabot pa nga sa pinakasukdulan ang laban dahil umabot nga ito ng Game 5. Sa Game 5 nga kapatid, malaki na nga yung tsansa ng Geek Fam Indonesia na manalo. Pero syempre, may mga pagkakataon talaga kapatid na sobrang pressure na nga ng bawat players ay hindi na nga ito nakakapag-decide pa. Lalong-lalo na nga yung nangyari dito sa last clash na kung saan may dala-dala pang ang Lord itong sila baloyskie at pinilit nga nilang tapusin ang laban. Mas mainam siguro dito kapatid ay binasag muna nila yung mga tower at bukod doon ay pinoke nila itong mga purify ng kalaban dahil mahirapan talaga silang hulihin ang mga ito. Kaya naman nang dahil doon kapatid, imbis na mahuli nila yung mga kalaban, sila pa nga yung nahuli ng Terizla at ayun, dito sila naultihan nitong ni Brand sa kanyang Claude, kaya naman nakapag-maniac pa nga ito at nang dahil doon naubos yung mga players ng Geek Fam Indonesia.
Yung mga ganyang gameplay talaga kapatid, malabong malabo yan dito nga sa Pinas. Hindi mangyayari yan sa atin dahil syempre alam nga natin kung paano tatapusin ang mga laban. Kumbaga lamang na, naiiwasan na nga natin na mag-asim pa. Ganyan na ganyan nga yung sakit ng AP Bren noon, kaya naman nahihirapan nga sila na makapagkampyon. Pero matapos nga nilang maplantsa ang gusot na yan kapatid, ay naging tuloy-tuloy na nga ang kanilang kampyonato sa international tournament ng Mobile Legends. At kung titingnan natin kapatid, yung mga laban dito nga sa MPL Indo, maiisip mo talaga na parang ang lakas-lakas nga nila. Pero kapag Pinoy teams ang kanilang kaharap, dito nga sila napupugo. Kumbaga, ang pinakamalapit nga na laruan sa atin ay itong kuponan ng Onic Esports. Kung itong EVOS Glory nga kapatid ay hindi umuobra dito nga sa Onic Esports, what more pa nga kaya kapatid kapag nakalaban na nga ng mga ito itong kuponan ng AP Bren at itong kuponan ng Echo PH na kinabibilangan nga nitong ni Carl TC. Alam natin na sobrang ganda na nga ng ipinapakita nitong Echo PH na kung saan MSC title na lang talaga ang kulang dito nga kay Carl TC. May ihirang na nga ito na kagaya nga ng titulo na pagiging GOAT talaga dito nga sa MLBB na kagaya nga ni Doc Ribo na nakuha na nga yung mga kampyonato sa iba't ibang malalaking tournament ni Moonton na MSC. Syempre nandyan din ang SEA Games at itong World Tournament ng MLBB. Pero kahit hindi pa nakukuha ni Carl TC yung mga bagay na yan, GOAT na rin naman na maituturing ang pro player na yan. At mabalik nga tayo sa pagkapanalo ng EVOS kapatid, na kung saan may mga ilang mga Indo fans nga ang hindi kumbinsido dito nga sa EVOS Glory. Dahil ayon nga sa mga ito kapatid, mas deserve pa nga ng Geekfam Indo itong Grand Finals at magrepresenta nga sa Indo para sa MSC 2024. Kumbaga kapatid, ayaw nga ng mga Indo fans na ang EVOS nga ang isa sa magiging representative nila dahil di umano hindi raw ito makakapalag sa MSC sa mga naglalakasang kupunan dito nga yan sa Pinas. Mas makakasabay pa raw di umano kung Geekfam Indonesia na nga ang magiging representative nila sa MSC dahil kitang-kita naman na maganda yung ipinapakita ng Geekfam sa playoffs kapatid. Sadyang nag-choke lang daw talaga ang mga ito dito nga sa EVOS. Sa madaling salita, sinuwerte lang daw itong kupunan ng EVOS kaya daw ito nanalo dito nga sa Geekfam. Pero kung hindi ito sinuwerte, Geekfam Indo sana ang makakapasok, pero talo is talo pa rin talaga kapatid.
Ang kailangan syempre dito ng EVOS ay patunayan nila na deserve talaga nila na sila ay yung magiging representative ng Indonesia para nga yan sa MSC 2024. Tayong mga Pinoy ay masayang masaya dahil EVOS Glory nga yung nakapasok, dahil alam nga natin na may kamandag din talaga itong ang sila Baloyski. Buti na lamang at sinuwerte itong EVOS na kung saan papabor nga sa atin yan. Balagbag ang aabutin ng EVOS Glory sa atin kapatid. At mas mahirapan tayo dito nga sa Onic Esports, pero still kayang-kaya nga yan nila Carl TC. Sa pagpapatuloy nga kapatid, sa pagpasok din ng EVOS Glory, makikita nga natin itong post ni Super Red na tila'y pinagtatawanan niya nga itong kupunan niya na EVOS Glory. Kung titingnan nga natin kapatid, itong EVOS Glory ay tila'y tuluyan na nga nilang tinanggal sa line-up itong ang si Super Red, at malamang sa malamang nga nito nasa reserve list lamang itong ang si Super Red. Kahit nga sa mga posting ng EVOS Glory sa kanilang FB page kapatid, sa mga poster doon wala kang ang Super Red na makikita dahil syempre ayaw nga ng EVOS na may parte nga ng mga Pinoy sa kanilang line-up. Tandaan natin na kahit kalakasan nga ni Dlar kapatid ay hindi nga nila ito pinalaro. Kung titingnan din natin kapatid, hindi rin naman naging maganda ang resulta nga ni Super Red dito sa EVOS Glory. Bukod doon, baka nagalit din sa kanya yung management, lalo na't sa isang interview sinabi nga ni Super Red kapatid na no choice lang siya kung bakit siya napunta dito nga sa EVOS Glory. So kapatid, ano ang reaksyon mo sa video na ito? Uubra na nga ba itong EVOS Glory dito nga kila Kairi o ilalaglag na itong si Kairi upang hindi nga makuha ang ika-4 na kampyonato ng Onic Esports? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.